Pagsusukat sa mga lupang ipinamahagi ng DAR sa mga magsasaka sa San Antonio, Nueva Ecija, mahigpit na binabantayan ng mga pulis. Naritong report.
Mahigit 200 na pulis ang ipinuwesto sa Marcelo Compound sa Barangay San Mariano, San Antonio, Nueva Ecija noong nakaraang Lunes. Layo ng pulisya na matiyak ang seguridad ng mga kawani ng Department of Agrarian Reform na nagsagawa ng pagsusukat sa loteng ipinamahagi sa mga magsasaka sa ilalim ng Comprehensive Agrarian Reform Program ng pamahalaan. Bitbit ng mga kawani ng DAR ang writ of executions mula sa korte. Pinasok ng mga otoridad ang Marcelo property na may 170 hectares kung saan 60 hektarya mula rito ang naipamahagi na sa mga magsasaka na kasapi ng Samahang Magsasaka ng Barangay San Mariano. Sa kabuuan, nasa 120 farmer beneficiaries ang nabigyan ng tigkalahating ektaryang lupang masasaka sa tulong ng pamahalaan. 4 na araw na nanatili sa lugar ang mga pulis habang 3 araw namang isinagawa ng mga taga-DAR ang pagsusukat. Isa sa mga mabibigyan ng lupa ang 59 anyos na magsasaka na si Mang Ariel Catle.
Wala po nun, may pinahawakan lang ba sa inyong papel?
Meron po, CLOA.
CLOA, Certificate of Land Ownership Award.
Opo, DAR po mismo.
Ikinagulat ng barangay chairman at katiwala ng lupa ang dami ng mga pulis na pumunta sa lugar. Wala naman daw dapat ikabahala ang mga kawani ng DAR. Bagamat may mga apela pa rin ang may-ari ng lupa at pinapayagan naman daw gawin ang kanilang trabaho.
Nagulat na lang po kami na yung aming pong lugar ay nilusob ng mga kapulisan na parang may gera ata.
Ilan sa ipinaglalaban na may-ari ng lupa ay ang pagkakaroon ng certification mula sa MGB na nagpapatunay na hindi angkop sa pagsasaka ang lupa. Iginiit pa ng katiwala ng lupa na may ilang mga magsasaka na rin ang tumigil sa pagtatanim dahil umano sa pagkalugi. Tumanggi muna magbigay ng pahayag ang mga opisyal ng DAR hinggil dito.
Sinala nila, papagawa ng kasunduan.
CJ Torida, One North Central Luzon.